Hindi naman kawawa ang mga taong walang asawa. Ang mas nakakalungkot na sitwasyon ay yung may asawa ka nga pero hindi ka naman itinuturing o ipinaparamdam sa'yo na ikaw ay asawa niya. Yung iba, akala nila kapag ikaw ay walang asawa, para bang may kulang sa buhay mo. Pero hindi naman lahat ng kaligayahan ay nakasalalay sa pagkakaroon ng asawa. Maraming tao ang masaya o kumpleto kahit na sila ay single. May mga tao nga dyan na sila ay kasal na, pero hindi naman nila nararamdaman na sila ay bahagi ng isang tunay na relasyon. Yung tipong andyan nga yung asawa nila, pero hindi naman nila maramdaman yung pagmamahal, suporta at pagkalinga na inaasahan nila sa isang kasal. Napakahirap ng ganitong sitwasyon. Yung araw-araw kasama mo ang iyong asawa, pero parang hindi ka naman niya nakikita o pinapahalagahan. Para ka bang invisible sa loob ng sarili mong tahanan. Ang ganitong uri ng relasyon ay nakakasira talaga ng kalooban. Kasi imbis na dito sana manggagaling ang iyong lakas at inspirasyon, ito pa ang nagiging dahilan ng iyong kalungkutan at pagkabigo. Ang hirap isipin na yung taong pinili mong makasama habang buhay ay siya pa yung hindi nagpaparamdam sa'yo ng halaga at pagmamahal. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong manatili sa ganitong sitwasyon. Mahalaga na malaman mo ang iyong halaga bilang tao at asawa. Hindi mo kailangang magtiis sa isang relasyon na hindi ka na masaya o hindi ka na pinapahalagahan. Kung nararamdaman mong hindi ka na tinatrato ng maayos ng iyong asawa, mabuting kausapin mo siya tungkol dito. Mahalaga ang communication sa anumang relasyon. Baka sa pamamagitan ng pag-uusap, maaari ninyong ayusin ang mga bagay at muling mahanap ang saya sa inyong pagsasama. At kung hindi na talaga maaayos, huwag kang matatakot na gumawa ng hakbang para sa iyong sariling kaligayahan. Tandaan, mas mabuti nang mag-isa at masaya kaysa may kasama ka nga pero hindi ka naman masaya. Kaya huwag mong isiping kawawa ka kung wala kang asawa. Ang mahalaga ay kung paano mo pinapahalagahan at minamahal ang iyong sarili. May kasama ka man o wala. Salamat sa panunood. Sana ay meron kayong natutunan.